Good evening! We go to the supermarket.
Mom, I so thirsty.
Kasama ko ang aking mga pamangkin. Si Gia at saka si Gab. Ayan. Sasama daw sila. Tara guys.
Magkakasya ba tayo? Hindi naman.
Ayan guys.
Wala kayong imig.
Come on. Yeah. Let's go guys. Malamig, malamig. Hi guys. At madilim na dito sa labas namin. Ganito talaga dito guys. Kasi ang mga tao dito, nasa loob na ng bahay. Siya oh, yung ano, lagayan ng bags.
Bag. Hello, guys.
Guys, ayan.
Tignan mo yung moon, yung moon daw.
Dito na kami. Ayun yung moon.
Natakpan ng fog.
Where's the moon?
Ayun no, natakpan ng
Wala na ang moon. Natakpan na. Ayan na sila. Dito na kami guys. Okay, mamaya na lang ulit.
Ay, may dito ka na, may
Ito na siya. Ayan. Yeah!
Sa Woolies muna tayo. Ha?
Ito na guys.
Woolies muna.
Andito na mga bagets.
Woolies.
Ito muna kami guys, ha?
Yan lang naman tayo.
Bye! Mamaya na lang ulit. Sige, sakay.
Tara, Seth.
Alis kami ni guys. Iya, punta kami ng grocery.
Go grocery. Guys, dito na tayo sa Woolworths. Ayan, parang marami kaming bibilhin ngayon. Wala lang, sama lang kami. Sasama lang kami sa kanila. Ayan, yung dalawang aming
Parang nakadalag yung babae.
si Jemenel.
Oo.
Si Nana.
Pati tuloy ako napapatingin dyan sa ano mo.
Ayan guys.
Tinitingnan ko, kala ko pinipicture.
Saan tayo, oh? Tayo sa Woolworths. Woolworths. Guys, pasok tayo. Parang konti ang tao dito. Sila na. Hello guys.
Sa loob na tayo ng dito na tayo ng grocery. Say hi, Gia! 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 Nauna na sila. Dala-dala na yung ano. Parang marami talaga silang i-grocery niyan eh. Oh. Kita niyo guys? Ayan. Ayan yung grocery. Dito sa Woolworths. Ayan. Woolworths. Tayo guys, papasok tayo. Pasok tayo dito. Ayan na sila, kumukuha na sila ng
Come on, let's go, girls.
basket. Hindi pala basket. Ay, baka marami-rami. Marami-raming bibilhin. <laughs> Joke lang. <laughs> Gia, Gia, say hi! Gab, Gab! Gab, say hi! Hi to my vlog! Hi to my vlog!
Sana
Hello! Ayan o, ayan o.
kulang.
Free po yung mag-sponsor sa amin, guys. <laughs>
Tayo.
Dito tayo, dito. Sa mga prutas dito, guys. Dito naman ang mga gulay.
Sure.
Anong pokchoy? Parang pechay naman yan eh. Ah, okay. Pakchoy. Ang pechay dito sa Australia <laughs> ay tawag ay pakchoy. You see, you see? Yan, pakchoy. $290. Oh, iba-iba palang pangalan ng pechay. <laughs> Oh, dito, marami tayong matututunan dito, guys. Medyo konti na lang yung nag-grocery kasi medyo ano na rin. Saka nakapantulog na nga kami, guys.
Adobo.
Wala naman dito sa kanila yan kung nakapantulog ka o anong paisuot mo.
Pinubuhat mo pa yan, Nicole.
Ang importante, bibili ka.
Ayaw mo maglakad eh.
May pera.
Di ka dito.
<laughs> Ayan.
May baby ka eh.
Ah, akin na, ako na mag-ano. Ito pa. Ay.
Buhat ka ng buhat.
Halika na, ito ba?
Ako na yan.
Yeah. Ito. <laughs> Ay guys, iikot namin kayo dito. Ayan. Sila.
I don't know. Ka na eh.
Ang ating pinang-grocery. Ayan na kami, uuwi na. At baka masaraduan kami. <laughs> Ayan na yung dalawa, nainip kanina habang nag-ano kami. Ayan yung dalawa. Smile! O, ayan. Smile na, bibi! Smile! Gia, smile! Gia, smile! Doon kay tita! <laughs> Picture pa eh. Ayan. Going home na tayo, guys. Sarado na yung mga butik nila rito. Ayan na. Going to... Naku, naging bata pa yung isa. Ayan, oh, naging bata pa. Ayan lang, guys. Sa aming pinang-grocery, bumili lang kami ng pang-araw-araw na ulamin. At saka pambaon nila sa work. Ayan. Dahil ako, wala pa akong work dito, guys. Kaya ako sama-sama lang ako nila. Kasi ako'y bakasyon lamang dito, guys, sa kanila, sa Australia. Eh, ate ko, siya yung aking kapatid dito na nakatira talaga sa Australia. Ayan, yung pamangkin ko, sila talaga yung mga nandito sa Australia. Ayan. Mga apo niya, ng ate ko. Yan ang nanay nila.
Lalagay pa namin ito.
Okay. Maglalaro muna sila. Ayan. Sa atin, meron din sila palaruan, di ba? Ayan. So, $5. Dalawang laro, may $5. See? Kilala niyo ba yan? Si Pikachu! <laughs> Ang cute nila, oh. $5 pag naglaro ko. Sa atin, token, di ba guys? Nauna na sila ate kasi naglalaro pa yung dalawa, pinasakay pa. Kaya dito muna tayo, guys. Ayan. Okay, dito na tayo. O, tapos na kami. Gogora na rin, guys. Ay, super lamig sa labas talaga, guys. Kasi winter na dito.
So cool.
So cold. Ayan. Nasaan na ba yung aming car? Ay, hindi pala amin. Kina Georgia car. <laughs>
Pakita yung house.
Ano na, mga sarado na dito, guys. Anong oras na ba dito? Mag alas 8 pa lang dito, guys. Pero ang tahimik na. Ayan. Ayan tayo. Bye-bye, guys. Bye. Bye, guys. Thank you for watching, guys. Sana subscribe niyo po ako. At saka follow niyo po ako, guys. Salamat po.
Magdi-deposit lang kami ni Mama. Mauuna kayo.
Thank you for watching. Bye-bye.
Mama. Si Mike, magdi-deposit lang kami.
Yeah, sure.